Limang steps para mapatituluhan ang property na naka-tax declaration lamang. Step number one, go to D E N R, Department of Environment and Natural Resources. Pagdating niyo po doon, hanapin niyo po yung tinatawag nilang CENRO. Ito po ay opisina na tinatawag nating Community Environment and Natural Resources Office. Bibigyan po nila kayo sa D E N R ng complete list of requirements at ang iba po rito ay kukunin natin sa mga ibang ahensya ng gobyerno. Pagkatapos natin isubmit lahat ng requirements na yan, pwede na po tayo mag-proceed sa step number two. Kunin ang transmittal form sa D E N R Regional Office. Sa transmittal form na yan, makikita ang pangalan ninyo na na-approve na kayo. Pero bago mangyari yan, pupunta muna sa property ninyo ang mga officer ng D E N R. Ito ay para mag-imbestiga at gawin ang inspeksyon. Gusto nilang mapatunayan sa inspeksyon na yon na kayo nga talaga ang nakatira doon ng mahigit sampung taon. Hindi lang po inspeksyon ang gagawin nila. Pupunta rin po sila sa barangay hall ninyo para i-post doon yung notice ng application ninyo sa pagpapatitulo nyo ng lupa. Step number three, go to Registry of Deeds. Dadalhin niyo po sa Registry of Deeds yung transmittal form na galing sa regional office. Tapos i-advise po nila kayo kung kailan po kayo dapat bumalik para kunin na yung titulo ninyo. Step number four, kunin ang original certificate of title sa Registry of Deeds. Step number five, pumunta sa Assessor's Office. Doon po i-update ng Assessor's Office na titulado na yung dating tax declaration lamang na property. Guys, sa susunod ko pong video, ipapakita ko po sa inyo yung mga requirements sa pagpapatitulo ninyo ng property na naka-tax declaration lamang. Ikaw ba isang real estate broker o real estate agent? O di naman kaya ay meron kang property at naghahanap ka ng paraan para mabenta ito? Sa REALS Corporation, pwede po kami makatulong sa iyo. Ang gagawin mo lang, pumunta ka sa w w w dot reals dot p h, mag-register po kayo doon for free. Tapos i-list nyo po yung mga property nyo doon para kami ng mga real estate agent and brokers na naka-subscribe sa REALS ay mag-market para sa property mo at matulungan ka na maibenta ito. This is Romo John Yoso, the C E O of REALS Corporation. Bye-bye!